Hello guys, good morning guys. Isang panibagong vlog na naman tayo sa isang ngayong araw na Huwebes. Yes, I think Huwebes or Wednesday. Let me check. Na, Huwebes. Huwebes po. Ngayon, tingnan nyo silang dalawang mag-ina. Grabe si Pau Pau, oh. Hmm? Kahit saan ka na lang higa, Pau. Pag nahulog yan ng anak mo, sige. Baka kulit talaga ng anak mo, no? Busog na kasi sila, guys. Ayan, oh. Naglilinis na si Bulinggit. Ayan, ang cute niya, oh. Ay, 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 ay. Ang cute ng mata, oh. Di ba? Parang tiger. Tiger ka ba? Ha? Tiger yan siya, Pau. Yung malaman pa kung tiger yan, oh. Yan. Yan siya, guys. Ang kulit-kulit niyan, guys, oh. Ayan na, oy, tiger. Tiger beauty. Beauty tiger. Si Pau Pau, oh. Tulala ka na naman, Pau. Isa lang yung pinadidian niya. Kulit yan sila. Yan pagkain nila. Guys, nagluluto pala ako. Baka masunog. Bye-bye muna, guys. Bye-bye. Thank you for watching. Ay, nasunog siya. Bye-bye, guys. Thank you for watching. See you to my next vlog. Bye-bye. Bye-bye, guys.